Hindi mo pa tinatanda?
Hindi.
Bakit?
Kaya paulit-ulit ka, kaya paulit-ulit ka. Ay gawa ng anesthesia mo.
Ano natatandaan mo?
Nandun ako sa atin. Kay Papa.
Anong ginagawa?
Gabi kita Tio Rico.
May ulan na sa labas? So,
May bagyo sa Lunes.
Oh, patay. Ibig sabihin, eh, ako ay naglaba eh.
Nilikom na.
Ah, hindi. Oo nga. Saan ka nakalakasampay yun? Sa labas. Likom na.
Mm.
Pinalikom mo.
Mm.
Kasi ako'y wala nang natandaan. Kailan niya ako dinala?
Noong 15.
Sundado. Okay, nagpapasok pa kay Simon.
Inay, si Simon ay matagal nang tapos ng grade 12. Diyos ko.
Okay, nagpapasok pa kay Simon ng grade 4 at pinasayaw ko pa naman na sayaw.
<laughs> Grade 4 pa lang.
<laughs>
Shhh. Grade 4 pa lang si Simon?
Ano eh? Mm.
Ah, batang-bata pala si Simon.
Pero pa eh.
hindi.
Nasaan ka tayo nga?
Paano tayo tutulog?
Get utility ka.
Kaya tayo nasa utility.
Tutulog tayo. Huwag ka maingay at ang daming tao natutulog.
Naiwan ko na si Tagalog nag-iisa doon.
Saan?
Sa kwarto.
Nasa Toshiba ha?
Hindi pumapasok.
Pumasok.
Walang pasok. Walang pasok ka. Oh, linggo ngayon eh.
Ngayon, hindi Sabado.
Hmm?
Pupunta ngayon si ano,
Sabado.
Si
si Tita Budek, birthday.
Tita?
Ah.
Ah.
Pagluluto ka ata ng sinigang na bangus.
Galing naman. Dito siya tutulog.
Ba hindi, inay, ospital ito. Wala ka natatandaan?
Wala, bakit?
Ano pa natatandaan mo?
Natatandaan ko dito man tayo natutulog talaga sa ospital.
Hmm. Alam mong inopera ka.
Saan?
Sa ulo.
<laughs> Bakit?
Pumutok ang ulo, ugat mo.
<laughs>
Wag malikot.
Ah, ano nga ito? Bakit?
Na high blood ka nga.
Da.
Hmm.
Napanood eh.
Oo, may aneurysm, katulad ng vein.
Wag, wag, wag.
Saan ako na-aneurysm?
Sa high blood mo, tumaas ang dugo mo.
Bakit ako nasa atin?
Oo, doon ka nga tumaas ang dugo.
Nahilo ka nga.
Ako tapos?
Sumakit ang ulo mo.
Ba't ako nahilo? Bumagsak ako?
Sex bomb, ah?
Bumagsak ako?
Hindi.
Ano?
Tinawag mo si tatay. Sabi mo sumakit ang ulo mo.
Mm.
Ikit nagpainit ka pa ng mais ko.
Isang araw pa yun eh.
Oo nga.
Oh. Eh, ba't nga ngayon yung pinalagyan?
Yung ano?
Nare.
Ba inay nga ngayon pumutok ang ugat mo sa ulo. Alang, kahit hindi pumutok ay palag-operahin.
Pasalamin nga eh. Ako na benta. Hindi ko alam na ako nagkaganto.
Inopera ka nga sa ulo.
Kaya huwag mong gagalawin yung ulo mo.
Patingin.
Ha?
Patingin.
Huwag mong gagalawin yan. Yan yung inopera sa'yo kasi pumutok yung ugat.
Oh.
Na high blood ka.
Oo.
Pumutok yung ugat mo sa ulo.
Oo.
Kaya ka inoperahan. Tanda mo na.
Anong araw iyon?
15. Nagsukat tae ka.
Hmm, mm.
Tanda mo yun.
Hmm.
Yun.
Eh, bakit ako, eh, nakaganapan ng mga birthday yan dito?
Ah, naki-birthday yan ka sa hospital?
Oo.
May nag-birthday sa hospital pala.
Sina ano, ah.
Nag-birthday sa hospital?